Hello mga kabayan, this is MJ Ofwvlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, so today is Sunday and off ko na naman po ngayon and syempre, school day. So one of my subscribers kasi sa aking isang channel, sa aking first channel, nagtanong po siya, pwede pala na mag-aral ang isang OFW or maipagpatuloy ng isang OFW ang kanyang pag-aaral kahit na nasa ibang bansa na siya. Tsaka tinatanong din niya kung ano ba yung address ng AMA School dito sa Hong Kong. Sagot ko po dyan ay syempre, oo, pwede. Pero syempre, nung una, bago pa lang ako dito sa Hong Kong, syempre, hindi ko rin iniisip yan. Hindi ko iniisip na may mga pwede palang gawin ng isang OFW dito sa Hong Kong maliban sa pagtatrabaho. Kala ko kasi dati, magtatrabaho lang for 2 years, after 2 years, uuwi ng Pilipinas. And syempre, kung gusto mo bumalik ulit sa ibang bansa, edi gawin mo. I mean, yun lang yung ginagawa ko before. Hanggang sa nalaman ko itong tungkol sa AMA Hong Kong, which is nag-offer sila ng bachelor's degree. So sa mga ka-OFW natin na gusto ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral, so eto na. And ako, syempre gustong-gusto ko ipagpatuloy yung pag-aaral ko kasi nung nasa Philippines pa po ako, hindi ko siya maipagpatuloy kasi nga, hindi ko kaya tustusan yung pag-aaral. Ang liit po ng sahod dyan, tapos ayoko rin namang umasa sa parents ko kasi matanda na sila. So, iniisip ko noon na kung babalik ako sana sa pag-aaral, eh, ayoko yung grabeng mamroblema ako sa pagdating sa pagbabayad ng tuition. Buti na lang na nung napunta na ako dito sa Hong Kong at medyo okay na ako financially, kaya ko na tustusan yung sarili ko dahil medyo malaki yung sahod dito compare dyan sa Philippines. So, nung nalaman ko itong tungkol sa AMA, grinab ko agad yung opportunity. Talagang pumunta ko mismo dun sa school nila and dun na ako nagtanong. That was January 18, 2023. Ang bilis po ng panahon mga kabayan, 1 year na po pala ako dito sa AMA. At ito nga ay malapit na kaming matapos sa 1.3 and then 2.1 na kami next. So yun, naisip ko talaga, pwede pala talaga. Ang kursong kinuha ko is BSIT. At yung address naman ng school, ilalagay ko po sa ating comment section. Paki-follow nyo na lang po yun. Grabe talaga mga kabayan, ang bilis talaga ng panahon. And as a student, marami na rin akong na-experience ng mga activities na nakakamiss. Kasi minsan, di ba pag estudyante ka, marami kang mga activities na gustong gawin kasama yung mga kaklase mo. At ngayon po mga kabayan, na-experience ko na siya at masaya. Kasi every Sunday, hindi ko na nafe-feel na parang nabobored na ako. Kasi may ginagawa na ako. At syempre, may mga nakilala akong mga bagong kaibigan at natututo pa ako. Talaga yung pangarap ko makapagtapos at magkaroon ng diploma talaga. Pero ito mga kabayan, sabi nga ng iba, hindi na raw kailangan. I mean, nag-viral to eh. Hindi ko to nakikita sa Facebook and minsan, may mga sikat na influencer na nagre-react sa ganito, na hindi na raw kailangan ng diploma. Dapat maging madiskarte ka na lang sa buhay, siguradong yayaman ka.
Well, may katotohanan din naman po yun mga kabayan kasi kailangan mo rin talaga maging madiskarte sa buhay kung gusto mong mapabago yung buhay mo, maging much better. Pero huwag niyo pong kakalimutan na magtapos ng pag-aaral. Ako mga kabayan, para sa akin mga kabayan, personal opinion ko po ito ah. Kahit gaano ka pa ka-okay na yung buhay mo, siguro kahit mayaman ka na or hindi ka na namomroblema financially, pero naniniwala pa rin ako na kailangan mo pa rin mag-aral at magkaroon ng diploma. Kahit saan ka pa magpunta mga kabayan, at least may masasabi ka na may natapos ka. Iba pa rin talaga kapag may natapos eh. Kasi sa totoo lang, nung bata pa ako, mga teenagers or mga early 20s, naisip ko na magtatrabaho na lang ako para may pera ako. Kasi ganun din naman eh, kung mag-aaral ako, tapos hintayin ko na makatapos ako, syempre maghanap din naman ako ng trabaho. Eh, ganun pa rin naman. Kaya mabuti pa, magtrabaho na lang ako, tsaka na lang pag-aaral na yan, di na importante. Yan yung mindset ko before. Pero habang tumatanda ako mga kabayan, na-realize ko na kahit pa saan ka mapunta, at kahit pa, oo, bumuti nga yung buhay mo, hindi ka na masyadong namomroblema sa pera, nagawan mo nga talaga ng paraan na mapaayos yung buhay mo. Pero ngayon na nandito na ako sa edad na ganito, talagang hinahanap-hanap ko pa rin yung feelings na, yung proud feelings na nakatapos ka ng pag-aaral. At saka isa pa, ito ay hindi ko lang para sa akin. Kasi pangarap din to ng parents ko na makapagtapos kaming lahat ng pag-aaral. Naalala ko pa dati, kaya nag-OFW din ang yung mama ko is para makapagtapos kami ng pag-aaral. Pero yun nga, at that time, medyo bata pa ako at medyo may pagka-rebellious din ng konti. Pinili ko magtrabaho kaysa mag-aral. Kaya, and I know deep inside na disappoint ko yung mama ko. Pero, sigurado ko na bumabawi naman ako sa kanya. At ito nga, kaya bumalik ako sa pag-aaral. Kaya ito sa mga reason. Pa rin talaga may pinag-aralan, may diploma ka, may maipagmalaki ka sa parents mo na talagang eto na, nag-aaral ka na at soon, makakapagtapos ka. Tapos ang gagawin mo, parang anong tawag doon, frame. Tapos isasabit mo doon sa wall ng bahay nyo, ng parents mo. O kaya naman kapag nagkaroon na kayo ng sarili nyong pamilya, tapos magkakaroon na kayo ng anak, tatanungin kayo ng anak nyo ngayon, anong natapos mo? <laughs> Lagi ko itong iniisip eh. Siyempre, sasagutin mo ngayon yung anak mo, etong natapos ko. Diba? Like, set a good example para sa future na family mo, future na mga anak mo. Parang ganon. So yun mga kabayan, yun yung reason ko kung bakit bumalik ko sa pag-aaral. Again, yung address ng AMA School dito sa Hong Kong, ilalagay ko po sa ating comment section. Mga kabayan, thank you so much for watching!